At para sa iba pang uh, balita, Bulkang Taal nagtala ng mahinang pagsabog. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
Kiko, mga ka-vibes, nagtala ng mahinang pagsabog ang Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas kahapon ng umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, isang minor phreatomagmatic eruption o pagbuga ng usok at abo ang nadetect sa main crater ng Bulkang Taal kahapon ng alas sais singkwenta y uno uh, ng umaga na tumagal ng tatlong minuto. Ayon sa PHIVOLCS, umabot ng dalawang libo at walong daang metro ang taas ng usok mula sa bulkan. Iniulat ng PHIVOLCS na bunsod pa rin ito ng nagpapatuloy na upwelling ng mainit na volcanic gas sa Bulkang Taal. Nagtala rin ng panandala, panandaliang pamamaga ng Taal Volcano Island. Bunsod nito, patuloy na ipinagbabawal ng PHIVOLCS ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo na sa main crater at Daang Castilla Fissures, at pamamalagi sa lawa ng Taal, gayon din ang paglipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan dulot ng banta ng biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions, volcanic earthquakes, manipis na ashfall at pag-ipon o pagbuga ng mga nakalalasong gas mula sa bulkan. Nananatiling nasa ilalim ng Alert Level one status ang Bulkang Taal. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
Maraming salamat, D J Joey Boy. At para sa iba pang uh, balita, tuberculosis, pangunahing nakamamatay na sakit sa mundo. Pilipinas nasa pangatlong pwesto na may mataas na kaso. Para sa detalye ng balita, ibalita mo, D J Noel.
G V Balita Express.
Kiko, nananatiling pangunahing infectious killer sa buong mundo ang tuberculosis o T B. Ayon sa World Health Organization, mayroong one point two milyon ang nasawi dahil sa T B noong nakaraang taon. Ang nasabing bilang ay mas mababa ng tatlong porsyento noong twenty twenty-three at bumaba ito kada taon ng hanggang dalawang porsyento. Nanguna ang bansang India sa may pinakamataas na kaso ng tuberculosis, habang pangalawa naman ang Indonesia at pangatlo ang Pilipinas. Sinundan ito ng mga bansang China, Pakistan, Nigeria, Democratic Republic of Congo at pangwalo naman sa may pinakamataas na kaso ang Bangladesh. Mula noong taong two thousand ay nakaligtas ang eighty-three million na buhay ang agarang gamutan sa nasabing sakit. Para sa G V Balita Express, ito si D J Noel sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
Maraming salamat, D J Noel. At yan po mga ka-vibes, ang mga pinakabagong balita na hatid sa atin ng Lipa Medix Medical Center. Follow them on their social media account, uh, Lipa Medix Medical Center, or you may also check out their website uh, at uh, lipa medics dot com. Tuloy-tuloy ang pagtutok, ka-vibes, dito sa most influential Good Vibes radio station, G V ninety-nine point Your good vibes, keeping you G B informed, G B aware, and G B updated. Huwag kayong bibitaw ka-vibes, uh, tuloy-tuloy ang ating uh, kwentuhan, balitaan at tugtugan uh, dito lang sa G B ninety-nine point nine, your good vibes.
G B Balita Express. G B Balita Express. Mga mainit na